Sa espesyal na video na ito, tutuklasin natin kung bakit ang pamumuhay malapit sa inyong mga anak sa katandaan ay maaaring nakakaapekto sa inyong kaligayahan at kapakanan ng higit pa sa inyong inakala. At kung paano ang muling pag-isip sa inyong sitwasyon ay maaaring magbago sa kalidad ng inyong buhay. Magugulat kayo sa huling pagkakabunyag. Pero bago tayo magsimula, gusto kong bigyang pansin ninyo ang kwentong ito dahil magiging napakahalaga ito para maintindihan ninyo ang malaking aral ng video na ito. Si Doña Rosa, isang balo na 70 taong gulang, ay nagdesisyong lumipat kasama ang kanyang anak na si Lucia pagkatapos ng kamatayan ng kanyang asawa. Ang ideya na maging malapit sa kanyang mga apo at tumulong sa bahay ay nagpuno sa kanyang puso ng pag-asa. Sino ba naman ang hindi gustong makasama ang mga mahal sa buhay sa katandaan? Ang pananaw ng isang buhay, pamilyang pinagsasaluhan, ay tila isang pangarap na natupad. Si Doña Rosa ay naramdaman na nanalo siya sa lottery. Ang kanyang mga araw ay napuno ng tawanan ng mga bata, masasarap na amoy sa kusina at ang nakaginhawang pakiramdam na siya ay may silbi. Ito ang buhay, naisip niya habang naghahanda ng almusal para sa kanyang mga apo. Ang bahay ng kanyang anak na si Lucia ay naging paraiso ng pakikipagsamang intergenerational. Ang mga umaga ay lumilipas sa pagitan ng French toast at mga kwentong ginawa-gawa. Sa mga hapon, si Rosa ay nasisiyahan sa pagtulong sa mga bata sa kanilang mga takdang aralin, muling nabubuhay ang kanyang mga araw bilang guro. "Lola, tulungan mo ako sa matematika," tanong ng maliit na si Mateo, at naramdaman niya na natutunaw ang kanyang puso. Ang isang kamakailang pag-aaral ng Stanford University ay nagbunyag na ang pakikipagsamang intergenerational ay maaaring magpataas ng kaligayahan at ng pakiramdam ng layunin sa mga lolo at lola. At si Rosa ay nararanasan ito sa sariling karanasan. Naramdaman niya na mas buhay siya kaysa dati, parang natuklasan niya ang bukal ng kabataan sa mga ngiti ng kanyang mga apo. Pero alam ninyo kung ano ang sinasabi nila tungkol sa mga bagay na tila masyadong maganda para maging totoo. Minsan, totoo nga. At dito nagsisimula ang hindi inaasahang pagbabago sa aming kwento. Isang hapon habang naghahanda si Rosa ng hapunan, narinig niya si Lucia na nakikipag-usap sa telepono. "Si Mama ay isang pagpapala. Hindi ko alam kung ano ang gagawin namin kung wala siya." Si Rosa ay nakaramdam ng alon ng pagmamalaki, ngunit pati na rin ng maliit na kirot ng isang bagay na hindi niya matukoy, pag-aalala, marahil.
Ang pilosopong si Epicurus ay nagsabi minsan, hindi dahil kakaunti ang aming oras, kundi dahil marami tayong nasasayang. Si Rosa ay nagsimulang maramdaman na bawat minuto ng kanyang araw ay okupado. Nasaan na ang mga sandaling katahimikan para magbasa ng magandang libro o simpleng tumingin sa bintana? Ang mga araw ay naging mga linggo at ang mga linggo ay naging mga buwan. Naitatag ang rutina, almusal, mga gawain, tanghalian, mas maraming gawain, hapunan. Natagpuan ni Rosa ang sarili na nag-iisip tungkol sa kanyang dating apartment, sa kalayaang magdesisyon kung ano ang gagawin sa kanyang oras. Ngunit sinisisi niya ang sarili. Paano ako maging ganito kawalang utang na loob? Mayroon ako ng lahat ng laging gusto ko. Isang linggo ng umaga, habang naghahanda ng tortitas na hugis Mickey Mouse, dahil tayo naman, anong lola ang hindi pa gumawa nito minsan? Napansin ni Rosa na hindi niya maalala kung kailan siya huling natulog ng matagal o kailan siya huling lumabas kasama ang mga kaibigan nang hindi nag-aalala na makakauwi siya ng maaga para sa hapunan. Ang psychologist na si Erik Erikson ay nagsalita tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng autonomy sa katandaan. Ngunit naramdaman ni Rosa na ang kanyang autonomy ay natutunaw sa halo ng pamilyang pagmamahal at mga obligasyong hindi nabanggit. Isang gabi pagkatapos patulugin ang mga bata, umupo si Rosa sa beranda. Tumingin siya sa mga bituin at nagtanong sa sarili, ito ba talaga ang gusto ko para sa natitira kong buhay? Ang tanong ay lumutang sa hangin ng walang sagot, tulad ng isang globong naliligaw sa gabi. Ang makatang si Robert Frost ay sumulat, 200 ang naghiwalay sa isang gubat, at ako ay kumuha ng mas kaunting nilalakbayan. Nagtanong si Rosa kung kumuha ba siya ng tamang daan o sa kanyang pagnanais na maging perpektong lola, nawala ba niya sa paningin ang kanyang sariling daan? Bago magpatuloy, kung nakikita ninyo ang halaga sa mga video na ito, mangyaring mag-subscribe at i-click ang bell para manatiling updated. Si Doña Rosa ay nagsimulang mapansin ang mga banayad na pagbabago sa kanyang pang-araw-araw na rutina. Ang nagsimula bilang paminsan-minsang pagbisita para alagaan ang kanyang mga apo ay naging tuloy-tuloy na responsibilidad. Bigla na lang natagpuan niya ang sarili na nagpapalit ng diaper, naghahanda ng biberones, at tumatakbo sa likod ng mga maliit na unos ng enerhiya. Pamilyar ba sa inyo? Hindi kayo nag-iisa. Si Epictetus ay nagsabi minsan, ang oras ay hindi tumitigil at ang buhay din. At talagang naramdaman ni Doña Rosa ang katotohanan ng mga salitang ito.
Ang kanyang mga araw na dati ay puno ng mga aktibidad na panlipunan at oras para sa sarili, ngayon ay lubos na okupado ng mga pangangailangan ng kanyang mga apo. Ngunit alam ninyo kung ano ang pinaka-nakakataka? Si Doña Rosa ay hindi nagreklamo. Tulad ng maraming lola, naramdaman niya na tungkulin niya ang tumulong sa kanyang pamilya. Gayunpaman, ang pagkapagod ay nagsimulang mag-ipon at kasama nito ang pakiramdam ng pagkawala na hindi niya mapaliwanag. Dito pumapasok ang sikat na syndrome ng lola na alipin. Hindi, hindi ito pangalan ng bagong series sa Netflix, kahit na maaari naman. Ang terminong ito na ginawa ng Dr. Antonio Guijarro ay naglalarawan sa emosyonal at pisikal na pasanin na nararanasan ng mga lola sa pag-assume ng mga papel bilang mga tagapag-alaga na walang bayad. Isipin ninyo ito. Nasa kayo sa isang emotional roller coaster. Sa isang banda, minamahal ninyo ang inyong mga apo ng sobra-sobra at nasisiyahan sa bawat sandali kasama nila. Sa kabilang banda, naramdaman ninyo na ang inyong buhay ay tumatagos sa pagitan ng inyong mga daliri habang nagpapalit ng isa pang diaper. Parang pagyakap sa isang cactus, maganda ngunit masakit. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang syndrome na ito ay maaring magkaroon ng nakasisira na epekto sa mental health ng mga lola. Ang kakulangan ng pagkilala, ang pisikal na pagkapagod, at ang pagkawala ng personal na kalayaan ay maaaring magdulot ng depression at anxiety. Parang tumatakbo kayo sa isang walang hanggang marathon, ngunit walang naghihintay sa inyo na may medalya sa dulo. Si Doña Rosa ay nagsimulang maranasan ang mga sintomas na ito. Naramdaman niya na mas pagod siya, ngunit inuulit niya sa sarili na normal ito, na bahagi ito ng pagiging lola. Ngunit normal ba talagang isakripisyo ang inyong kapakanan para sa iba? Spoiler alert, hindi. Ang psychologist na si Carol Gilligan ay nagsasalita tungkol sa ethics ng pag-aalaga at kung paano ang mga babae, lalo na, ay may ugaling unahin ang mga pangangailangan ng iba kaysa sa sarili. Si Doña Rosa ay nabubuhay sa teoryang ito sa sariling karanasan, sinasakripisyo ang kanyang oras, enerhiya at nang hindi namamalayan ang kanyang kaligayahan. Habang lumilipas ang mga araw, natagpuan ni Doña Rosa ang sarili na mas madalas na tumitingin sa bintana, nangungulila sa kanyang dating kalayaan. Naalala niya ang mga araw na maaari siyang lumabas para magkape kasama ang mga kaibigan nang hindi kailangang humingi ng pahintulot o gumawa ng malabares sa mga iskedyul. Ngayon, ang mga paglabas na iyon ay tila isang hindi maabot na luho. Nakakatuwa, hindi ba?
Si Doña Rosa ay lumipat malapit sa kanyang mga anak na hinahanap ang kasama at pagkakalapitan, ngunit ngayon ay naramdaman niya na mas nag-iisa siya kaysa dati. Tulad ng sinabi minsan ng manunulat na si Paul Theroux, ang kalungkutan ay nagsisimula sa pamilya. Marahil tama siya pagkatapos ng lahat. Ang kwento ni Doña Rosa ay kumukuha ng hindi inaasahang ikot. Ang nagsimula bilang pangarap ng pagkakaisa ng pamilya ay nagiging tahimik na bangungot. Nagtanong na ba kayo minsan kung paano ang isang desisyong ginawa ng may pagmamahal ay maaring magdala sa amin sa isang daang hindi namin inakala? Si Lucia, ang anak ni Doña Rosa, ay nagsisimulang ipakita ang kanyang tunay na mukha. Isang araw, habang naghahanda si Doña Rosa ng tanghalian, pumasok si Lucia sa kusina na nakasimangot. "Mama, ilang beses ko na bang sinabi sa iyo na hindi gusto ng mga bata ang sibuyas? Bakit mo patuloy na nilalagay sa lahat?" Ang kritika ay bumagsak tulad ng isang balde ng malamig na tubig kay Doña Rosa. Ang insidenteng ito ay hindi nag-iisa. Unti-unti, ang mga mungkahi ay nagiging mga utos at ang mga payo ay nagiging mga pagsisisi. Naramdaman ni Doña Rosa na ang kanyang espasyo ay bumababa, na ang kanyang tinig ay tumitigil. Pamilyar ba sa inyo? Marahil naranasan ninyo ang katulad o kilala ninyo ang isang taong naranasan ito. Ang psychologist na si Erik Erikson, sikat sa kanyang teorya ng psychosocial development, ay nagbabala sa amin tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng autonomy sa katandaan. Ayon kay Erikson, ang pagkawala ng kalayaan ay maaaring magdulot ng krisis ng pagkakakilanlan at sa mga damdamin ng kawalan ng pag-asa. Hindi ba nakakatuwa na sa paghahanap ng suporta ng aming mga mahal sa buhay, maaari nating mawala ang isang bagay na napakahalaga tulad ng aming kakanyahan? Si Doña Rosa ay nagsisimulang maramdaman ang bigat ng katotohanang ito. Ang kanyang mga araw na dati ay puno ng mga proyekto at pangarap, ngayon ay nabawasan sa pag-aalaga sa mga apo at pagsunod sa mga tagubilin. Nasaan na ang babaeng iyon na nagpaplano ng paglalakbay at pag-aaral ng mga bagong kasanayan? Naglaho siya sa ilalim ng mga inaasahan ng iba. Ang isang pag-aaral na ginawa ng University of Michigan ay nagbunyag na ang mga matatandang adulto na nagpapanatili ng kanilang kalayaan ay naguulat ng mas mataas na antas ng kasiyahan sa buhay. Hindi nakakagulat, hindi ba? Lalo na kung iniisip natin kung paano tayo makakaramdam kung may isang tao na kumukontrol sa bawat aspeto ng aming buhay. Ang frustration ay lumalaki sa puso ni Doña Rosa.
Bawat "dapat mong gawin ito ng ganito" o "bakit hindi mo ginagawa tulad ng sinasabi ko" ay isang maliit na tatal sa kanyang pagpapahalaga sa sarili. Ang galit, ang bisitang hindi inaasahan, ay nagsisimulang mag-install sa bahay na minsan ay kanyang kanlungan. Isang gabi, pagkatapos ng isang partikular na mahirap na araw, natagpuan ni Doña Rosa ang sarili na umiiyak ng tahimik sa kanyang silid. Ang mga pader na dati ay nagpoprotekta sa kanya, ngayon ay tila nagsasara sa kanya. Naramdaman niya na nakulong siya, walang halaga, tulad ng isang lumang muebles na walang nagpapahalaga ngunit walang nangahas na itapon. Ilan sa aming mga matatanda ang maaaring nabubuhay sa dramang ito ng tahimik. Ang paradox ay malupit. Sa paghahanap ng init ng pamilya, nawala ni Doña Rosa ang apoy ng kanyang sariling pagkakakilanlan. Ang pagkakalapitan na dapat ay isang pampaginhawa ay naging isang hindi nakikitang kulungan. Paano makakatakas sa bitag na ito? May paraan ba para mabawi ang kalayaan nang hindi tinatanggihan ang pamilyang pagmamahal? Ang pilosopong si Bertrand Russell ay nagsabi minsan, ang layunin ng buhay ay lumaki, hindi lamang pisikal kundi mental at spiritual. Ngunit paano maaring lumaki si Doña Rosa kung araw-araw ay naramdaman niya na mas lumiit siya sa kanyang sariling tahanan? Maghanda para matuklasan kung paano ang isang kaibigan sa buong buhay ay nagbigay ng kumpletong ikot sa buhay ni Doña Rosa gamit ang isang payo na humahamong lahat ng aming pinaniniwalaan tungkol sa katandaan at pamilya. Ito ay isang araw tulad ng iba pa ng si Carmela, ang kaibigan sa buong buhay ni Doña Rosa, ay nagdesisyong gumawa ng sorpresang pagbisita. Gamit ang kanyang karakteristikong ngiti at isang bag na puno ng sariwang lutong galetas, tumunog si Carmela sa doorbell. Ngunit ang natagpuan niya sa kabilang panig ng pinto ay nag-iwan sa kanya na nakabukas ang bibig. "Rosa, ikaw ba yan? Mukhang iba ka," sigaw ni Carmela. Napapansin ang mga maitim na bilog sa ilalim ng mata at ang pagod na ekspresyon ng kanyang kaibigan. Si Doña Rosa, sinusubukang itago ang kanyang pagkapagod, ay nag-anyaya sa kanya na pumasok gamit ang pinilit na ngiti. Habang nagbabahagi sila ng kape sa kusina, hindi maiwasan ni Carmela na mapansin ang hindi pangkaraniwang kagulo sa bahay ng kanyang laging malinis na kaibigan. "Rosa, ayos ka lang ba? Napapansin kitang medyo malungkot," tanong niya ng may tunay na pag-aalala. At doon bumukas ang mga floodgate tulad ng isang umaapaw na ilog. Si Doña Rosa ay nagsimulang aminin ang lahat. Ang kanyang pagkapagod, ang kanyang frustration, ang kanyang pakiramdam na nakulong siya sa isang buhay na hindi na niya nakikilala bilang sarili niya. "Alam mo, Carmela, minsan naramdaman ko na nawala ko ang aking kakanyahan. Hindi na ako si Rosa, ako lang ang lola," umamin siya sa pagitan ng mga luha.
Minamahal ko ang aking mga apo, ngunit nasaan na ang babaeng nanggarap na maglakbay na nagbabasa ng mga nobela hanggang umaga? Si Carmela ay nakinig ng mabuti, tumutango ng may pag-unawa. Nang matapos si Rosa sa kanyang pagbubunyag, hinawakan ng kanyang kaibigan ang kanyang mga kamay sa pagitan ng kanya, at may nakangiting kompliseng ngiti ay sinabi sa kanya, "Rosa, mahal, paano kung sasabihin ko sa iyo na dumaan ako sa pareho at natagpuan ko ang isang solusyon na nagbago sa aking buhay?" Ang mga mata ni Doña Rosa ay bumukas ng malaki. "Ikaw? Pero lagi ka namang mukhang masaya, napakalaya," tugon niya na hindi makapaniwala. Tumawa si Carmela. "Ah, ngunit hindi lagi ganon. Naaalala mo ba nang kumbinsihin ako ng aking mga anak na lumipat kasama nila? Well, pagkatapos ng 6 na buwan, napansin ko na ginagawa ko ang pinakamalaking pagkakamali ng aking buhay." At ganoon nagsimula si Carmela na ikwento ang kanyang sariling karanasan, kung paano siya, tulad ni Rosa, ay nawala ang kanyang kalayaan, ang kanyang mga libangan, ang kanyang kakanyahan. Ngunit isang araw, patuloy niya, naaalala ko ang mga salita ng pilosopong si Ralph Waldo Emerson, "Ang tanging tao na itinakda mong maging ay ang taong pinili mong maging, at nagdesisyon akong maging ako ulit." Si Doña Rosa ay nakikinig ng fascinated habang ikwento ni Carmela kung paano niya ginawa ang matapang na desisyon na lumipat sa kanyang sariling apartment. "Hindi madali," umamin si Carmela. "Hindi ito naintindihan ng aking mga anak sa simula. Ngunit alam mo ba, sa paglipas ng panahon, bumuti ang aming relasyon. Hindi na nila ako nakikita bilang isang pasanin o tuloy-tuloy na yaya, kundi bilang kanilang ina, isang malayang babae at masaya." Ngunit Carmela, naputol ni Rosa, hindi ka ba nakakaramdam ng kalungkutan minsan? Ngumiti si Carmela. "Siyempre minsan, ngunit tulad ng sasabihin ng psychologist na si Carl Jung, ang kalungkutan ay hindi nanggagaling sa katotohanan na walang mga tao sa paligid, kundi sa kawalan ng kakayahang makipag-usap sa mga bagay na tila mahalaga para sa sarili. At sabihin ko sa iyo, Rosa, simula nang nabawi ko ang aking kalayaan, ang aming mga pag-uusap ng aming mga anak at apo ay mas mayaman at mas makabuluhan." Ang mga salita ni Carmela ay malalim na tumunog kay Rosa. Parang may nag-on ng ilaw sa isang madilim na silid, nagbubunyag ng isang daan na hindi niya alam na umiiral. Ang tunay na kaligayahan, patuloy ni Carmela, ay nanggagaling sa pamumuhay sa inyong sariling paraan, pagpapanatili ng malusog na balanse sa pagitan ng mga responsibilidad sa pamilya at pag-aalaga sa inyong sarili.
Alam ninyo ba na ang mga kamakailang pag-aaral ay nagpakita na ang mga matatandang adulto na nagpapanatili ng kanilang kalayaan ay may mas magandang mental at physical health? Umiling si Rosa, fascinated sa bagong impormasyon na ito. Oo, kumpirma ni Carmela. Ang isang pag-aaral na naipublish sa Journal of Gerontology ay natagpuan na ang mga matatandang adulto na nabubuhay ng malaya ay naguulat ng mas mataas na antas ng kasiyahan sa buhay at mas kaunting insidensya ng depression. Mayroon pa silang mas malakas na immune system. Si Doña Rosa ay nanatiling tahimik saglit, pinoproseso ang lahat ng narinig niya. Sa wakas, may halo ng takot at emosyon sa kanyang tinig, nagtanong siya, "Ngunit Carmela, paano ako magsisimula? Natatakot akong masaktan ang aking anak, ang aking mga apo." Bago magpatuloy sa kwento, kung nagugustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa channel gamit ang bell para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na video. At kung nasisiyahan kayo sa ganitong uri ng content tulad ko, mag-comment ng "Mahal ko ang mga kwentong ito." By the way, mag-comment din kung ano ang gusto ninyong makita sa mga susunod na video. Binabasa ko lahat ng inyong mga comment. Magpatuloy tayong matuto at pagbutihin ang aming mga buhay. Binigyan ni Carmela ng malambing na pisil ang kamay si Rosa. "Rosa, mahal, ang tunay na pagmamahal ay hindi possessive. Mas mamahalin ka ng inyong mga anak kapag nakita nila kung gaano ka kasaya sa pagiging ikaw.